Magandang araw guys, mga master. So welcome sa ating channel. So for today mga master ay magkabit po tayo ng electric meter. So itong tinitemporary natin na panel board na single is gagamitin to sa magko-construct dito sa banda na to mga master. So nag-apply sila ng for temporary na meter. So yun po yung kakabit natin ngayon. So ito yung ini-install natin noon. So lalagyan natin siya ng meter doon sa poste kasi naka full metering po tayo dito. So dito natin ilagay yung ating meter mga master. Yung mga meter na dito, dito rin tayo kukuha ng supply. So ito po yung wire natin na ECSR mga master. So ito yung gamit namin dito, ECSR wire ang pang service drop namin. Ito yung mga meter. So dyan natin ilagay yung ating meter. Ito nga pala yung aming meter mga master. Piniprepare ko na siya. Yan. Ito yung meter box. So, itong red, black, ito yung source natin, supply. Ito naman white is neutral. Yan, neutral. Tsaka red, ito naman yung sa load side. Dito na tayo sa taas mga master. So hinay-hinay lang tayo dito. Yan. May ano siya dito. So may live po dito sa ating harapan. So kailangan natin mag-ingat dito mga master. Dito na tayo sa taas. Ito yung wire natin na iaangat. Yan. So maglagay tayo ng pagkabitan natin dito. Ayun na, naiangatan natin yung wire natin mga master. So yun, patungo dito. Nangkor lang natin siya dito muna kasi temporary naman to. So bali ang kakabitan talaga nito ay itong area na to. So i-renovate pa to ng may-ari. So kaya ginanyan lang muna natin yung wire natin dyan mga master patungo dito sa ating single panel. Yung wire natin dito is ito. Ito yung live natin. Ano natin, binalatan muna natin tong live. So i-connect natin siya dito sa yan. Lagyan natin ng marking. Tapos yung isa is neutral po yung isa. So isang wire is yung neutral po natin.
Ayun, na tinap na natin yung wires natin na yung line or live natin na linya. So wala po yung kuryente mga master. So inuna natin yung live dyan sa pag tapping kasi yun ang nauna natin na binalatan. So next naman natin tinatapping natin is yung ano, yung neutral niya. Binalatan natin yung wire natin na galing sa poste mga master, yung neutral niya. Ayan, so kinonek natin sa ano, mikos-mikos natin yung wire dyan para mai-connect natin yun. So pagkatapos natin ma-connect dun sa service entrance, dito na tayo sa load side ng ating electric meter. Kino-connect natin yung ating ECSR wire dito sa ating THHN wire na dito sa ating electric meter. Yun po yung ano natin, yung wire na ECSR, yung gamit namin dito na pang service drop. So kinonek natin una yung ating neutral. Ayan, kung nakikita nyo yung puti, yun po yung neutral natin. So lagyan natin ng tape para safety naman. Maski neutral yan ay nilagyan pa rin natin ng tape. Ayun, next naman natin na tinataping, ito yung live natin sa ating load side. So minikos-mikos ni insan yung ating wire na load side na live natin sa patungo sa ating service entrance na kinonek natin kanina. I-connect na natin yung ating load side dito sa ating meter. So ito yung live natin, ito yung neutral puti. Kung makikita nyo sa ano natin, ayan, meter natin. Ayan, yung red saka yung neutral. So yung black naman, ito yung source natin. Ayan, ito yung source natin. So dito tayo kukuha ng live at saka neutral po. Ngayon dito naman tayo sa ating supply. Ayan, yung binalatan natin is yung neutral po, yung i-connect natin dyan. So binalatan natin yung ECSR wire niya. So yun po yung supply natin na galing doon sa itaas ng poste. So dito natin i-connect yung ating neutral. Ayan, kung nakikita nyo yung puting wire natin, yun po yung supply natin dyan sa ating meter ng neutral po. Ayan. Next naman ay, ayan, kinukoil muna natin yung ano natin, wire natin para medyo may ano naman. O, binalatan natin yung itim na wire natin, yung pong supply natin sa live dyan sa ating electric meter.
Ayan, so kita nyo naman na yan, binalatan na natin yung wire natin sa supply. Ayan. So dito natin i-connect yung ating live na supply patungo sa ating electric meter mga master. Yan, pagkatapos natin minikos-mikos yung ating wire mga master, ayan, sa ating live, ayan po. So nilagyan na natin siya ng electrical tape para mabalutan yung pinag-anuhan natin, pinag-splice natin.
Tapos na rin natin ikabit yung ating electric meter. Ayan po. So yung supply load side natin, ito naman yung supply. So kaya nasa tabi ko na supply ito mga master is yan. Ito yung wire niya. So pumasok siya dito sa line side ng meter niya. So kaya sasabi ko na ito yung supply. Ayan. Tapos din natin yung trabaho natin sa paglagay ng electric meter. So ito na yung wire na. So temporary lang doon sa panel natin. So nilagay natin ng single panel para makapag welding sila. Ayan.